Good day, Kaagapay! Ito po si Klasmeyt Hannah Placer at samahan po ninyo ako sa short reflection sa ikatlong wika ni Jesus noong siya ay nasa krus. Sabi sa John nineteen twenty-six to twenty-seven, nakita ni Jesus na nakatayo ang nanay niya katabi ang mahal niyang disciple. Kaya sinabi niya sa nanay niya, "Nanay, ayan po ang anak niyo," at sinabi niya sa disciple, "Siya ang nanay mo." Simula noon, itinuring na siya ng disciple na member ng family niya. Kung sa ikalawang salita ni Jesus, makikita yung pagiging Diyos niya, sa ikatlong salita, highlight dito yung pagiging tao at responsableng anak niya. Sa mga huling oras ni Jesus, sa panahon ng kaniyang paghihirap, habang siya ay nasa krus, naipakita niya ang pagkalinga sa kaniyang nanay. Hindi niya inisip ang sarili at siniguradong may mag-aalaga sa nanay nito bago pa man siya mawala sa mundo. Ibinilin ni Jesus ang kanyang nanay sa malapit niyang disipulo na si John. Sa moment na ito, naipakita yung naisin niyang makapaglingkod. Sa huling oras ni Jesus sa mundo, nanatili siyang responsableng anak. Responsible si Jesus kahit nasa mahirap siyang situation at habang tinutupad yung plan ng Diyos na pagtubos sa ating mga kasalanan. As He fulfilled the law, sinusunod niya rin ito, and that is to honor your parents. Sana'y maging encouragement sa atin ang ginawa ni Jesus na kahit nasa challenging o mahirap na situation tayo, magawa pa rin nating i-honor ang ating mga magulang at isipin ang kalagayan ng ibang tao. Ngayong panahon ng pandemya, mas higit nating pahalagahan at i-honor ang ating mga magulang. Treat them with respect, makipag-communicate tayo sa kanila, tumulong sa house chores, alagaan sila, i-encourage natin sila. Forgive them at palaging magpasalamat sa kanilang sakripisyo at pagmamahal sa atin. Maliban diyan, ipakita rin natin ang ating pagkalinga at pagmamahal sa mga byuda, may sakit, mga ulila, mga dayuhan, walang matirhan, at nawalan ng trabaho ngayong pandemya. Iabot ang ating mga kamay, tulungan sila at magkaloob ng kanilang pangangailangan. Even in the midst of suffering or pain, i-honor ang ating mga magulang, alalahanin at mahalin din natin ang ating kapwa, gaya ng pag-aalaala natin sa ating sarili. Ito po si Klasmeyt Hannah Placer, ang Diyos nawa ang napagpala.